Lapit po ng tubig ngayon eh. Fishing po, yan. Yan, yan. Okay. Okay, fishing. Galing talaga sa si Diday, oh. Galing Diday. Fishing po, ayan. Uy. Fishing po, yan, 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 yan.
Oh, oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, first cut po. Hito. Ay, hito nga po. Ayan, oh. Hito. Lapit, lapit po ng tubig ngayon eh. Lapit po. Good morning po. Good morning. Ito po, first cuts po natin. Hito. Ayan po. Hito. Layo lang po ang anuhan natin. Good morning po sa inyo. Habang papunta po tayo dun sa gamit po natin, mag-i-intro po muna tayo. Good morning po sa inyo. At maraming marami pong salamat. At magandang umaga dahil hindi umuulan. Kaya po, umpisahan po natin. Hito naman. Ayan po. Oh. Ayan po, hito. Parami! Hito po, ayan. Dito po tayo sa gamit natin, no, dito sa Akasya. Akasya nga lang pala tayo. Nakalimutan ko pala ho. Akasya. Lo, wag naman sana malunok. Ala, malikot. Ayan. Ay, nalunok nga. Patay. Fishing po, guys. Oh, ala. Ala, ano ba to? Ayan po yung pang Berman po. Ayan po. Pang Berman na tilapia po. Ay, umpisa na po yan sa pang Berman. Ayan po. Liit-liit na. Tignan nyo ang tama. Talagang sinubo niya yung sima. Oh. Ayan po. Pinalik ko na lang uli. Grabe maliit na yun. Talagang ay. Oh, yan, uy. Ayan po, tilapia. Ayan po, ay tilapia talaga. Totoo po, tilapia. Tilapia po. Thank you po. Thank you. Tilapia.
Layo lang po talaga ng ano natin, ng fishnet po natin. Kailangan po ganito. Talagang maghahanap tayo kung gusto natin ng magandang pang-ulam. Hahanapin po natin sila. Ayan. Ayan po. Uy! Uy, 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 uy.
Saan babalik ta?
Nahulog pa. Fish po, yan. Yan, yan. Okay. Okay, fish po, fish on. Fish on. Fish on po. Fish on. Ay, pupunta na naman po tayo doon sa malayo nating fishnet. Pag may dumadaan bulabog, oh, tsaka sila kumakagat. Ibang klase po. Pag may dumadaan bulabog, yan, tsaka sila kakagat.
Ilan na, tatlo?
Tatlo na.
Ikaw ang magwawagi ngayon.
Ay, salamat. Uy, nandun si Papa Cheng, oh.
Babae yan. Hulog na naman.
Maganda tama. Maganda tama po. <laughs> Lalagay po natin sa fishnet. Galing talaga sa si Diday, oh. Galing Diday. Galing talaga ni Diday, oh. Galing talaga si Diday na anong. Magaling. Kahapon po yan eh. Tingnan niyo yung ano niya, yung mamaya gagawin niya. Puro ang bulate oh, nakasabit na sa ulo. Nakita niyo ho? 1 point. Galing mo talaga. Swerte pala yung sinasabit lang ang bulate, no? Ayaw niyo mahawak ng bulate. Fishing po, ayan. Uy. Fishing po, yan, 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 yan. Fishing.
Mukhang tatalon. Kaya mukhang tatalon. Ay, salamat. Salamat. Guys, nawala po yung kibito nung dumaan po yung maraming bulabog. Nawala po kibito. Palipat-lipat na tayo, wala pa rin oh. Nawala po nung dumaan po yung bulabog. Haba na ng pinaghintay ho natin oh. Nawala. Grabe. Wala po. Grabe naman. Kanina, ang ganda po ng hulihan kanina. Nakabuhay naman ano pa tayo ng hito. Ang ganda po. Nawala po nung may dumaan bulabog. Mihila po ng barko. 5 piraso po yung dumaan dito po. Nung dumaan yun eh, wala na tayong nahuli. Grabe, tagal. Oras na naman ang hihintayin natin nito po. Grabe naman. Shoutout na lang tayo. Shoutout po kay Rod Choi Fishing Adventure, shoutout. Kay Katopay Vlog, shoutout po. Master Mike TV, shoutout. Kabingwit Bata TV Vlog, shoutout. Philip Robles, shoutout boss. Big Vlog Ninang Newborn Angler, shoutout boss. Noel Cruz, shoutout.
Mang Eduardo de Guzman, shoutout po. At kamusta na po? Marami na po bang nahuli kayo kahapon? Shoutout po sa inyo. Ito, nawala po yung kagat oh. Kelly Inago, shoutout. Ya, lala, ano ba yan? Uy! Sige na, tuloy mo na. Tuloy mo na. Shout out. Yan, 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 yan. Ay, binitawan pa. Ito po, hindi malaman. Ayena Borja, shout out. D. Cruz Rodolfo, shout out. Ay, ito po. Dati grabe po ang harvest natin, ngayon po. Mukhang makaharvest tayo ng lakas. Mauubusan tayo. Dahil sobra-sobra na po ang pagkakabilad po natin sa araw. At sana naman kahit mabilad po, wag naman po tayo abutin ng ulan. Yan lang po ang wish natin. Panalangin natin para tuloy-tuloy po tayo. Ayan, ayan. Sige na. Kagatin mo na. Come on, baby ko. Baby ko, baby ko. Ayaw. Shoutout po ko kay Coach ATV pala ho. Coach ATV, shoutout. Ed Vlog Mo, shoutout po. Kay Gerard Laron, shoutout. Delphin Padilla, idol, shoutout sa'yo.